May mga traffic. Tapos nakikita naman ako dito sa ibang ano, katatabi ko, mga kainan din. May mga nakaparada, nakaparking. Ano kaya ang pinagkaiba? Nagtataka din talaga ako dito sa lugar na ito. Yung lugar ko dito talaga, bantay sarado ng traffic. Tapos naawa ko doon sa mga natutowing kasi yung iba, humingi pa sa akin ng pangtubos. So, yun, nagtataka din ako. Hindi ko alam. Parang walang ano yata. Basta hindi ko alam kung anong mayroon ako. So yun lang naman, kasi nakikita ko talaga, yung lugar na to, yung iba, um, bawal naman talaga sa kalsada. Pero di ba, mayroon pa rin ako nakikita na yung ibang side bawal, yung iba ako'y may nakaparking. So ano bang mayroon talaga? Ayun. Di ba? Kawawa yung mga nare-wrecker. Dapat kung, um, kasi yung iba, pag may nakitang may nakaparada, katulad doon sa kabila, ang dami nakaparking, tas dito sa amin, mayroon lang dumating nakakain, tinutuwing agad. So kawawa naman yung mga natutuwing. Kaya minsan yung iba, yung first timer talaga ng, wala talaga pang tubos, naawa talaga ako. Minsan sa akin pa nanghihingi ng pandagdag sa pangtubos nila. Eh siyempre ako naman, di man ako mayaman para, di ba, bigyan ko ng pangtubos lahat ng mahuli dyan. Kaya Diyos ko, kung ako sa inyo, pag pumunta kayo dito, isip nyo yung parking nyo talaga na masigurado dahil hindi talaga secure yung parking dito sa labas. Kasi nandiyan kaagad yung mga nagre-wrecker. Pero kung doon kayo sa kabilang kainan, mayroon doon, doon hindi nila tinutuwing, kaya doon kayo kumain para mas secure. So ganun lang. Kasi pag dito ka sa harapan ko pumarada, or gusto mo naman doon ka pumarking sa kainan doon sa kabila, dito ka, dito ka kumain sa akin para hindi ka matuwing. Kasi na-, nakikita ko talaga, ang dami nakaparking sa kabila, dito sa akin pinagtutuwing talaga nila. So yun lang naman ang gusto kong tanong. Wala naman tayong question doon sa, sa mga wrecker nila, di ba? At saka sa towing. Ang pinagtataka ko lang, kasi may nakaparking, tapos mayroon tinutuwing. Ano ba talaga? Eh nandito lang naman sa lugar na to, isang lugar lang naman, Diokno Boulevard. So yun lang naman din ang pinagtataka ko. So di ba, nagtataka ka rin minsan?
Bakit sa'yo lang, no? Oo.
Oo.
Yung sa'yo lang ang pwesto ang ah, nakabantay sila na nagtotowing lang.
So, oo, yun lang. Ay, siyempre, di ba, batas sila. So wala naman akong question. Kaya nagtataka lang talaga ako dahil may nakaparking, tapos may tinutuwing. So ano ba talaga? Bawal ba o pwede? Di ba? So yun lang naman. Maganda yung tanong mo na yan sa akin kasi matagal ko na iniisip din talaga na bakit ganun. So yun lang.
Ayan. Thank you.